Panalo sa isang international design competition ang imbensyon ng isang Pilipino. Nakakabilib kasi ang ginawa niyang keychain, make-roscope. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Nakakawaw makakita ng organismo gamit ang microscope. Eh paano pa kung ang gagamitin microscope, singlaki lang ng inyong daliri?
Yan ang microscope. Sa liit nito, pwede pa ngang keychain. Pero huwag kayo. Small but terrible ito. Kahit langgam o blood cells, kayang masuri gamit ang microscope. Kung sa normal na microscope, ang hirap di ba kuhaan ng picture o slide ng specimen? Sa microscope, diretso na makikita ang sinusuri sa inyong smartphone camera at pwede pang mag-screenshot. Inimbento ito ni Jeremy De Leon noong pandemic para sa isang contest ng Department of Science and Technology. Ang kanyang likha, nagwagi pa ng James Dyson Award.
Tablet. Kasi I think every kid has a tablet or smartphone na po eh. And I think it's very intuitive na para gamitin ng bata, not just the social media part of the tablet, but also for education, for exploring their curiosities.
Para mapagana ang microscope, kailangan lang ito ipatong sa rear camera ng smartphone o tablet. Mula dito, madali mo na makikita ang specimen. Mapa-fungi man ito, bacteria o algae. Pwede mo pa ito galaw-galawin at i-zoom.
Oh, sure. So here's the microscope. Ano lang po siya, parang it's like size of a keychain, very small. And then I'm just going to place it on top of my front camera sa tablet. Just like that. And then because of this, made out of glass and the material used for the microscope, wala tayong any adhesive or anything or fasteners. It won't fall even though we're moving it up, right. Better po if merong parang light na external just to provide additional illumination. But clearly, we can see, this ant. You can move freely, forward, backward. Mismong lens natin would be for 125 times, and then for our camera, pwede mo siya kasing i-zoom in so it can view much closer, up to 400 times.
Mura rin ang microscope na ito at hindi ka nagagastos ng libo-libo para sa malaking microscope. Nasa 300 to 500 pesos lang daw ito. Kaya mas abot kaya para sa mga estudyante.
Po yung sinabi niyo na the microscope is very big, very Heavy, and looks very expensive.
Heavy.
Kapag gagamitin mo, parang, oh, baka masira ko yan, or pila-pila yung mga students sa isang microscope. So, I think I've imagined something like A very less intimidating product na yung mga student, "Ah, okay, gagamitin ko siya hanggat masira siya." And then it's okay kasi you can always replace your microscope, you just do and explore.
Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.